Hola guys! Hola, hola, buenos dias, sabanoche, sababia. <laughs> Hola, hola guys! Welcome back to my YouTube channel, Katyakh Life in Lebanon. Okay. Pabuo-buo pa tayo ng ano. So guys, welcome back. Kumusta kayong lahat guys? Ako ay andito sa amin. Ako ay umakyat. Kasi meron akong gagawin guys. Meron akong gagawin na pangmalakasan. Wow. Pangmalakasan lang. Ito guys, ito oh, kita niyo to. Balot to ng mga sa ano, dog food. Sabi ko is wag itapon. Kasi alam niyo naman, winter na ngayon. Balak ko kasi siyang anuhan, taniman sana. Kaya lang, pag ano ba, winter. Ngayon, dahil winter na tayo ngayon, ayan, nagbubuhay na kasi tayo ng wood heater. Sobya natin guys. So, dito ko itinatapon yung mga abo. Yung mga abo guys. And then, kahapon is ako ay nangapit bahay dyan sa aking, dyan, syempre, sa kapitbahay guys. Then, nabigyan tayo ng mga. So, na full memory pala tayo guys. Tagal ko nang hindi nagagamit yung camera natin. So, hindi ko na alam. Napuno na pala siya. So, may araw. Masarap kasi malamig talaga guys. Malamig yung weather forecast natin. So, ayan. Magtatanim tayo ng mga bigay ng kapitbahay guys. So, nakita ko kasi yun sa kanya. Ang gaganda ng bulaklak niya. Kasi yung kanya is parang dito, nasa terrace, sa balkon na hindi siya nauulanan, kaya nabubuhay daw. Ang problema ko guys, wala akong lupa. Wala akong lupa na papagtaniman ko. Ang dami pa naman. Ito nga ang aking ano o sili. Kailangan niya ng lupa. Ano siya, kukunti. Meron akong bakanting dalawa na paso dito guys. I need lupa. Bibili sana ako. May ano tayo guys, may lupa tayo sa garden. Kaya lang, alam niyo naman, basa. Kasi, Nag-uulan. Ay, first time mamumulaklak itong ano ko guys, oh. Camellia. Ayan oh. Wow, beautiful sunshine. Beautiful. Ayaw niya kasi sa, yung iba oh, natutuyo guys. Ayaw niya kasi sa ano ba, mainit na malamig. Gusto niya is room temperature water. So, problema ko, ito lang yung lupa ko. Nag-ayos kasi ako noon sa mga bulaklak ni amo ko guys, na yung pwede pang mai-survive. Inano ko, para maipasok ko siya sa loob ba. Yung sa hindi nauulanan, baka magsusurvive. Kasi nagbilin si amo ko bago umalis din noon before, hindi itong alis na to, noong pa na. I-ano ko sa loob, baka daw magsusurvive. Kasi yearly, bumibili kami ng pananim guys. Kasi nga, hindi naman namin na, ano ba. Eh, kasi yung binibili niya pan summer man, tsaka sa labas. So, umuwi ako ng maaga-aga para asikasuhin ko nga to. Kaya lang, wala naman akong lupa, guys. Hindi ako nakabili. Busy kasi si Joe. Kasi yung pusa namin na si Lexi, guys. Ay, si pusa. Yung aso na si Lexi is, ano siya, may, ewan ko ba sa aso na yun, guys. May tumutubo siyang mga kurikong. May tumutubo siya sa may mata niya. Lagi siyang tinutubuan ng kung ano-ano. So, sabi nung doc, nung ano, vet is, anuhan daw, tsaka yung dati sa ngipin niya. So, ang sabi nung vet, need ng operation. So, dinala siya kaninang umaga. Mamaya, matatapos rin daw. And, hindi na talaga siya pwedeng pakainin ng mga wet food. Kailangan dry food lang talaga. Kung ako naman kasi guys, hindi ako nagpapakain talaga kay sa mga ano aso ng wet food. Talagang dry, kaya lang yung mga kasama natin, siguro minsan naaawang, hindi bigyan.
Magre-recycle muna tayo ng lupa guys. Para mapagkasya natin yung ating ano, ayan. Para mapagkasya natin yung ating lupa. Kasi ang dami. Ito nga guys, so tingnan nyo. Galing pa to kay bianan ko. Ito. Hanggang ngayon di ko pa naiitanim. Ngayon ko pa lang siya maitanim. Tapos ito yung mga bigay nung aking kapitbahay guys. So, aayusin ko. Maghanap pa tayo ng paso. Baka may marirecycle tayo na lupa guys. Saglit lang. Meron ako doon. Meron ako doon lupa guys. Kaya lang, naulanan. Basa. Hayaan lang natin. Pagtiyagaan natin. Kasi, sayang yung mga ano, bulaklak ba. Matagal ko nang gustong mag-ayos ng aking mga bulaklak dito. Kaya lang, di pa tayo magka-time. So, ngayon na wala si amo ko, anuhin natin. Asikasuhin. Kasi pagdating ni amo ko guys, eh, ayan na naman. Kahit mag-isa siya guys, is, ano, syempre minsan lang siyang dumating. Alangan namang petiks-petiks lang ako. So, we give our best to do our duties and responsibility para sa ekonomiya. Nadadry yung aking sili na to. Alam niyo yung sili na to, maanghang to. Ano to? Turbo. Turbo ba yung tawag? Dagdagan natin ng lupa para mag-healthy, para mabuhay. Mabubuhay siguro to. Kasi mainit dito sa loob ng aking terrace. Kasi meron siyang plastic curtain. Ayan. So, habang wala yung amo ko is, ginagawa ko yung mga bagay na kailangan kong gawin. Tsaka, minsan talaga guys, hindi na ako nakakaano sa YouTube. Pagpasensyahan nyo na kung di ako nakakasupport sa mga live nyo. Kasi nga, hindi ko matutukan.
Iba na yung ating ano, responsibilidad ngayon guys. Marami na tayong ano, you have to act normally. <laughs> Bakit? Abnormal ba ako? Eh bakit? Ikaw naman nagsabi. Act normally. Basa ito. Yung aking pang-garden kasi is nasa baba. Hindi ko nadala. Saglit lamang. Kasi yung aking jacket is nalalaglag. Mainit ah. Mainit yung hulab pag nandito ka sa loob. Pero pag nasa labas ka guys, malamig siya. So, kumusta na pala? Magpapasko na pala. Guys, kumusta ang inyong preparation? Nagkasya ba yung 500 pesos nyo para sa Noche Buena? <laughs> Yun yung mga sa Facebook ako minsan nakakaano guys eh. Nakikita ko yung ano ba kako itong issue ng 500? Eh, hindi ko naman totally alam yung issue ng 500 pero nababasa ko lang. Ay, I mean, napapanood. Saglit guys. Mainit ah, dito nga tayo. Talikudan natin yung ano, araw kasi masakit sa mukha. Ano ba yung ating ginagawa sa buhay? Against the light naman. Diyan lang kayo. Ayan. Madilim ba? So, yung 500 na Noche Buena raw, is hindi raw kasya. Which is, totoo naman nga, di ba guys? Pero, sa ano kasi, tama naman yung sinabi. Sibuyas pa lang, mga spices, di ba? Ang mahal-mahal na. Pero, eh, nakapag-comment lang guys. Pero hindi man ako nagko-comment sa mga Facebook pag mga ganyang usapin. Pero sana lang, yung mga nagpapatupad nun, maging sensitibo, di ba?
Ewan ko ba? Sensitibo sa kanilang mga ano. Kasi hindi lahat. Pero kung ano naman, hindi lahat is nakakapaghanda sa Pasko, di ba? Hindi lahat is afford ang maghanda sa Pasko. Kaya kung ang gobyerno ay tutulong, once a year lang naman yan, eh, itodo nyo na. Minsan lang naman. Pamasko nyo na sa mga kababayan natin. Kasi yung Pasko, parang yun na yung pinakaano. Gago. Anong nangyari sa akin, guys? Ah, pasaway naman. Oh. Huh. Sumalpok sa mukha ko ang putik, guys. Tumama pa sa mata. Ay, wag na nga yung pag-usapan natin, guys. At ayaw ko ng mga usaping ano. Si Marco pala sana is dadalhin din namin sa ano, sa doktor, sa vet. Kasi nung siguro magpa 5 days na na di siya masyadong kumakain. Kasi itong si Marco, guys, is may pagkaluko. Pag ano, nakikipag, ano ba siya, laban. So, ayun, umuwi siyang sugatan. May sugat yun sa paa niya, hindi siya masyadong makalakad. Tapos, wala siyang gana kumain. Eh, naaano ako kasi, ilang araw na, pagka ano naman, gumagaling ka kaagad siya eh. Pero eto, 5 days na, hindi pa siya gumagaling, guys. Tapos, nag-aalala ako kasi nga ano, baka may something na ba, infection or what, dun sa ano niya, sa paa niya. Kasi parang kita ko is namamaga siya. So, I don't know. So, ito ang binigay sa akin. First time ko kasing nagpunta dun sa bahay nila, guys. Yung first time na pagpunta ko, binigyan naman niya ako ng sandamakmak na taniman, na pananim. Halos pinanot niya na nga yung paso niya. Katuwa naman. O diba, nangapit bahay ka na, naaginalduhan ka pa. Anuhin ko na lang sila. Ganyan.
Haluan ko pala nito, guys. Haluan natin itong lupa na to. Ito kasi is ano, tira ko doon sa pinagtanim ko doon kay Amo. Maganda tong lupa na to. So, tanim-tanim muna ako. Mamaya ko ulit kayo balikan. So, natapos na ako guys. Medyo nakalimutan ko na palang <laughs> i-video yung natapos ko before ko sila inilagay sa pwesto nila. Ano, marami akong paso guys. Ang problema ko, kulang ako sa lupa. Kaya yung iba is pinagtusok-tusok ko na lang. So, itong gardenia natin, ayan. So, kasi ano siya eh. Para maano siya guys, takluban nyo daw. Turo lang naman yan sa akin guys. So, tinakpan ko siya ng plastic kasi bagong tanim. Tapos, itong aloe vera, hindi ko na naitanim guys. Okay lang, mayroon naman ako dito oh. Tapos, ito yan, mag-isa. Wala lang ako yung mga plato. So, pag nagdilig, aano siya. Ito. Yan. Tapos, saan pa ba guys? Tungtong na ta. Ayan. So, ito, ayan, bagong tanim. Tsaka ito, sama-sama ko muna sila guys. Ang mahalaga is, nasa lupa na sila. So, alin pa ba? Ito, yan. Tsaka yung nasa dulo. Galing kay bianan ko yan. So, nasa likod siya netong upuan guys. Kasi nga, naglinis na rin ako dito sa aking terrace. So, lumiit yung ating pwesto ng terrace guys. Kasi si Moon, sa gabi dito siya natutulog guys. Eh ngayon, baka ihian niya kasi yung mga bulaklak ko mamamatay. Kaya inihaharang namin itong upuan. Yun ang dahilan ng lahat. So, si Lexi pala is nandito na. Ano na siya? May dalawang, kasi before is, ano na yan, kinuhaan na rin ng yung ngipin. Binunot pa. Kasi, nagbabaho. So, ito is, ito. Konting tubig lang daw to guys. Kasi yung dahon niya is, alam niyo yung katakataka, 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 katakataka.
Para siyang ganun kasi. So, konti lang yung mga ipaglalalagay kong nagpapahirap ako sa sarili ko, guys. Nahihirapan ako magdilig kasi nakaharang. Which is, yala. Anuhin na lang natin. Ayun na nga. Ah. Ay, sus, Maria Joseph. Ito is, inilipat ko ng pwesto kasi yung camellia natin. Kasi pag may araw siguro, naluluto siya, oh. Kasi mainit yung hulab ng ating, ano ba ito? Mainit yung hulab ng, ano, kurtina. So, naluluto siya. Ayan, pwede naman ganyan eh. May papahirap tayo. So, konti-konti lang yung dilig ko kasi yung lupa naman niya is medyo basa ba. Lalo ito. Kulang na nga ako sa lupa, guys. Kulang ako sa lupa. Pero it's okay. Mahalaga ano. Saka ko na lang sila ayusin, guys. Ang ano ko lang naman kasi is sayang sila kung hindi mo siya maano ba, maitanim. Malay mo mabuhay o di jackpot tayo, guys. Diba? Tingnan nyo, oh, nagdidikit. Kasi itong sa orchids ko, namatay na rin siya. Na sunburn. <laughs> Kasi nga, pag nasa loob siya, gusto niya ng araw. So, inilabas ko siya sa araw. Ngayon naman, gusto niya sa na-sunburn man siya. Dito ka ilagay kasi para kang... Ito, kailangan kong i-replant din to after, guys. Kasi ano na siya, namamatay. Kasi siksikan. Pero not now kasi. I need lupa. I need lupa ng kayamanan. So, yun ang aking <laughs> video for today, guys. Nakapag-update na uli. Hindi ako, ewan ko kung kailan uli ang next kong update. Baka sa next year na <laughs> tayo magkita. So, ito si Lexi, guys. Ayan, inoperahan yung mata niya. Kawawa naman, no? Kita niyo ba? Nangangati ba, Lexi? Huwag mo kamutin. So, inoperahan siya. Tapos, inalis yata. Dalawa pang ngipin ang inalis uli sa kanya. Before is naalisan na siya. Ngayon is dalawa na naman ngipin. So, wala na siyang ngipin. Siya ay isa ng asong mungal. <laughs> Si asong mungal. So, ayan. Babatiin ko na kayo ng Merry Christmas. Baka hindi tayo magkita sa Pasko.
And a Happy New Year. Kasi baka hindi rin tayo magkita sa New Year. <laughs> Batiin ko na rin kaya kayo ng Happy Valentine's in advance. O, di ba? Ay, eto pala. Ang aking small Christmas tree, guys, is naikabit na. As usual, si hipag ko, guys, ang nagkabit niyan. Ay, yung kanila, as in, ang laki ng Christmas tree nilang ginagawa. Kasi dito, guys, mahalaga yung Christmas tree na may Belen. So, ito yung pinakabilin ko, guys. Ayan. So, si hipag ko ang gumawa niyan nung isang araw yata. Kasi dito is from Saturday, kasi dumating si Pope Leo. Pope Leo ba? Dumating si Pope, so nag-ano dito, parang naging holiday, walang pasok. Mapa-opisina, school is walang pasok. So, from Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, ngayon lang uli nag-back to normal na may pasok na, open na yung mga bangko, open na yung mga opisina. So, ayun na, back to normal. And then, meron tayong Christmas na darating. So, ako ay mag-goodbye na muna. I will see you on my next year, inshallah. <laughs> Inshallah next year, makita na tayo, guys. And have a prosperous. <laughs> Ano ba pinagsasasabi ko? Ayan, thank you guys for watching and I will see you when I see you. So take care everyone and goodbye.